Isang nakakatuwang insidente ang naganap sa isang sinehan kung saan ipinalabas ang pelikulang Hello, Love, Again na pinagbibidahan nina Alden Richards at Kathryn Bernardo, matapos makitang iniwan ang isang panty sa loob ng theater. Ang Hello, Love, Again ay isang pelikulang Filipino na romansa at drama na idinirek ni Cathy Garcia Sampana. Ang istorya at screenplay ay isinulat nina Carmi G. Raymundo at Crystal Hazel San Miguel, habang tumulong din si Olivia M. Lamasan sa pagbuo ng kwento. Ang pelikula ay isang sequel ng matagumpay na Hello, Love, Goodbye na ipinalabas noong 2019. Kamakailan ay isang viral na post mula sa Facebook page na Random PH ang kumalat sa social media na nagpakita ng larawan ng isang panty na naiwan sa sahig ng sinehan. Ang post ay mabilis na kumalat at agad nakakuha ng atensyon ng mga netizens na nagbigay ng kani-kanilang reaksyon. Ayon sa mga ulat, natagpuan ang panty sa sahig sa ilalim ng mga upuan matapos ipalabas ang isang daring na eksena na tampok sina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Hindi maiwasan ng mga netizens na ikonekta ang intense na chemistry ng mga pangunahing karakter sa nangyaring insidente, kung saan naging usap-usapan ang kakaibang pangyayari sa loob ng sinehan. Nagbigay ito ng dagdag na saya at kwento sa kasikatan ng pelikula, at marami sa mga fans ang nagbahagi ng kanilang mga opinyon online. May ilan ding nagbiro na ang eksena ay sobrang nakakakilig na tila nawala ng ulirat ang ilang manonood, kaya naman nalimutan nilang kunin ang kanilang mga gamit tulad ng panty. Ang insidenteng ito, bagamat medyo nakakahiya, ay nagdagdag pa ng kasikatan sa pelikula at naging isang lighthearted na topic sa social media. Taliwas sa mga malungkot na tema ng pelikula, ang aksidenteng ito ay nagbigay ng kaligayahan at tawanan sa mga netizens. Ang mga biro at komentaryo tungkol dito ay nagpapakita kung paano ang isang karaniwang pangyayari ay maaaring magbigay kasiyahan at magdagdag ng humor sa isang proyekto, lalo na sa isang pelikula na puno ng emosyon at drama. Hindi maikakaila na ang pelikulang Hello, Love, Again ay naging isang malaking hit sa mga manonood at ang mga hindi inaasahang pangyayaring tulad nito ay nagpapakita ng patuloy na kasikatan ng pelikula sa mga Pilipino. Maging ang mga tagahanga ng pelikula ay nagsabing ang nangyaring blooper sa sinehan ay isa pang dahilan para patunayan kung gaano kaepektibo at kakapanapanabik ang kwento ng pelikula, at kung paano ito tumama sa puso ng mga nanonood. Sa kabuuan, ang Hello, Love, Again ay hindi lamang isang pelikula tungkol sa pagmamahalan at paghihiwalay, kundi nagbigay din ito ng bagong paraan upang magbahagi ng kasiyahan at tawanan sa pamamagitan ng mga hindi inaasahang insidente tulad ng nangyari sa sinehan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?